Good morning mga kabukid, welcome back dito sa Gozum Brothers T V. For today's video is pipitas tayo ng sili sa misis ko tsaka kay Aga. Ayan. Ayan. Hindi natin natapos kahapon. Ayan. Humanap tayo ng rest back na malalakas pumitas. <laughs> Yan mga kabukid, natapos na tayo sa pangalawang araw ng pitas natin. Ayan, pangalawang pitas natin. May banda rito. Naka tatlong sako kahapon, apat.
Dawa. Dito may dito mga tara. Ano ang gamit na.
Yan na guys yung pitas natin. Ayan mga kabukid, tapos na natin ilagay sa plastic. Naka sixty-five kilos ulit. Pangalawang day two ng pitas natin.